Hi everyone! Another day, another mini vlog. For today's video nga pala is pupunta kami sa Cafe Travel.
Located nga pala itong cafe na to sa Naksa, Jongno District, Seoul.
And reminder nga pala sa mga pupunta dito, lalo na kung summer season, na magdala kayo ng handkerchief, towel, anything na basta pamunas kasi mahaba-habang lakaran ito. Don't you worry naman at maganda naman yung mga view na makikita mo dito habang naglalakad kayo. Kaya naman hindi mo mapapansin yung time na nakonsume mo sa paglalakad kasi worth it yung place. Marami nga palang lumang buildings dito, structures, and may mga maraming cafe.
Place na to.
Sobrang daming cafe sa lugar na to. Ito pa nga lang oh, outside the cafe, ito na ang bubungad sa iyong place. Welcome to Cafe Travel! Tingnan nyo naman yung mga kasama ko, halatang pagod na pagod na oh. Pawis na pawis na talaga kami dyan. Sobrang sweat na sweat na po talaga kami dito. Pawi yung pagod nyo kapag nakita nyo naman tong view na ibinigay nila. Pero mas maganda pa kapag pumunta tayo sa rooftop.
Pero
And habang may time, pwede tayo mag-TikTok, sumayaw-sayaw, mag-post-post. Ayan, katulad niya no. At isa pa nga pasilip sa view dito sa entrance pa lang ng cafe. Ayan siya. Uy, kaganda talaga. Napaka-peaceful. At ayan na nga si Pars, parang sinusundo na ako. Pasok na, oy, katagal mo dyan. At pagpasok pa nga lang, ayan ang mga pwede nyong orderin na pang mouth-watering talaga. Pwede kayong umorder sa counter, pwede rin dito sa machine, lalo na kung may card kayo. Sa part nga na yan, parang gusto ko nang uminom ng napakalamig kasi nga naman pampawi sa mainit na panahon.
Sa
At dito nga sa loob is parang napaka-aesthetic ng, aesthetic ba ang tawag doon?
panahon.
Para ako yung naging Batanggenyo na gamitin ko ng word na relaxing.
<laughs> Ay!
Uy, relaxing daw. At ito na nga, dumating ng order kong cafe mocha. Ang cute ng teaspoon nila, oh.
At
Dahil nga TikTok na TikTok na ang aking chingko, tara na daw sa rooftop.
ito nga uli ang bubungad sa'yo, bubong, yero, char.
At meron nga pala ditong table and chair and of course with umbrella kasi dito ginaganap or dito kayo pwedeng tumambay-tambay kapag napakatirik ng araw.
<laughs> Pwede din kapag rainy season.
Or hanggang gabi, ayan. Tingin ko sa gabi, maganda talaga ang view dito kasi makikita mo yung mga ilaw-ilaw dyan hanggang doon sa Seoul Tower. Oo nga pala, kitang-kita mo na dito ang Seoul Tower.
Tower.
Ayan ang aking pars, nandito sa gilid. Siya ay TikTok na TikTok na talaga. Pero ako, Zay, ayan.
Uy!
Bumubelo na talaga siya sa post niya. Akala niya binibideo ko na siya. Ikaw talaga. And konting pasilip nga pala sa aking TikTok.
Ay!
Char, char, char. Ayan, pwede ka mag-moment sa part na to. O, ayan, sige na, babush. Napakahirap palang mag-voice over. Ayan, pagtiisan nyo ng ayan-ayan ko. Ayan, go for the goal. Bye!